Hello, mga ka-Sun Lover, at yan, nakabalik na po tayo ngayon sa aming probinsya ng Tacloban. 2 araw po kami sa bus. Kaya ang sakit dito ng likod ko, ang sakit ng dito ko. Ang sakit pala pag upo-upo. Tapos aircon pa. Wala naman kasing ordinary na masasakyan, aircon. Kaya yun, sumakay muna kami. Air condition. Mahal na pamasahe, pero na kailangan naman kasi talaga namin umuwi. Kaya yun, umuwi kami kahit mahal it pamasahe. At ngayon, ipapakita ko naman sa inyo ang lugar namin dito sa Tacloban. Ayan. Maulan po dito, mga ka-Sun Lover. Ayan. Maulan po dito ngayon. Makikita nyo. Ayan. Tulad ng pangako ko sa inyo na ipapakita ko ang aming munting bahay. Ayan. Pagpasensyahan nyo na yung bahay namin ngayon dahil sira-sira pa. Wala naman kasi kaming pambili ng materyales, kaya yung mga pwede pang gamitin, yun yung pwede pang ipanggawa sa aming bahay. Ayan. Ito yung bahay namin, mga ka-Sun Lover. Ayan. Ito yung loob ng bahay namin. Ito yung bubong. Sira-sira na. Kasi matagal na 'to eh. Kasi ito naman yung pinakaloob niya. Ayan, mga ka-Sun Lover. Ayan. Napakagulo pa po sa loob, kaya <laughs> pasensyahan nyo na. Ayan. So, nakita nyo na yung loob ng bahay namin. Pagpasensyahan nyo na kasi marami pang ginagawa yung asawa ko kasi mamaya wala kami matutulugan. Kaya ngayon nahabol niya yung oras para makapag-ano siya, makapagpanday.
Maganda pa nga yung barracks namin dun sa ano eh, sa tinatrabahuan ng asawa ko. Kasi doon, kahit barracks lang, hindi tumutulo. Tapos nakakahiga ka ng maayos. Dito naman sa amin, wala. Walang matulugan. May matulugan ka man pag umulan, kailangan mong gumising kasi matutuluan ka nga. Ayan. Yung bahay namin. Ano na kasi siya, mga kasunlover. Itong bahay na to, matagal-tagal na to, ilang taon na tong bahay namin. Kaya, ano, yung mga materyales niya, mga may anay na, may mga butas na yung bubong. Tapos, syempre, pag walang tao, yun, masisira talaga yan. Dumog ba? Ayan, oh, mga kasunlover. So, ayan mga kasunlover, naipakita ko na po sa inyo ang loob ng aming bahay dito sa Tacloban City. Yan. Maraming salamat ulit sa inyong walang sawang panonood. Again, Merry Christmas at advance Happy New Year! Salamat!